Yan, si Mamang Sorbetero. Sa kanya namin binili tong ice cream na to. At yan, dahil hindi nga niya maitaas yung kamay niya, pag bumili kayo sa kanya, kayo ang hahawak ng apa. Pinakatulong na po natin kay Kuya. Kaya sa mga mapupunta po dito po sa Quezon City Circle, ayan, bilhan niyo po si Kuya at least, 'di ba? Nakita naman ninyo kahit na hindi niya naigagalaw yung kanyang mga kamay, o I mean yung isang kamay niya sa kanan, eh, nagsisikap pa rin si Kuya na makapagtinda, makapaghanap buhay, no? So yan po. Pag kayo'y bumili sa kanya, kayo po hahawak ng apa dahil nga po hindi po niya maigalaw yung kanang kamay niya. So yan. Yan, pakitulungan na lang po si Kuya. Dito po yan sa Quezon City Circle kung saan po malapit sa palaruan po ng mga bata. Diyan po siya nagpupwesto. So yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga kapatid. Sana po matulungan niyo po siya. Andito lang po siya, makikita niyo po siya sa Quezon City Circle. So yan si Kuya, no, nilapitan ko siya, tinanong ano ba nangyari dun sa kamay niya, bakit hindi niya maigalaw. So ayon sa kanya, yan nga po, na stroke po kasi, kaya hindi niya maigalaw, no, yung kanang kamay niya. Ayan, tinignan ko yung braso niya, medyo mula dun sa balikat, no, buto na lang yun dun sa balikat, tapos tawag dito, yung kanyang muscle, eh, medyo bumaba na yung muscle niya. Yung sa pinakabalikat niya, buto na lang. So yan, kaya pag bumili kayo kay Kuya, wag na po kayo magtaka kung kayo yung hahawak ng apa. Dahil nga hindi na po niya naigagalaw yung kanang kamay niya dahil po sa kanyang pagkaka-stroke. So yan, sa mga gustong tumulong sa kanya, puntahan nyo lang po siya dito sa Quezon City Circle po. Para at least siguro pwede makatulong sa kanya sa pagpapatherapy niya, no, para maigalaw niya ulit. Ayan, nakakabilib si Kuya, saludo ako sa kanya kasi kahit na paralyze yung kanyang kanang bahagi ng kanyang katawan, sabihin natin. So, mild stroke lang naman actually, pero hindi na nga niya maigalaw. At least kahit papano nagsisikap pa rin, no, na makapaghanap buhay si Kuya. So yan, puntahan nyo lang po siya sa Quezon City Circle mga kapatid. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, dito lang po siya sa palaruan ng mga bata. Diyan nyo po siya makikita at matatagpuan. Yan po si Kuya.
Hindi pa siya.